Mula pa nung unang panahon, ang buwan ay naging bahagi ng ating mga kuwento at pangarap, isang misteryosong liwanag na nagbibigay inspirasyon at gabay. Ngunit ngayon, ang tanong ay hindi na lang kung kaya nating marating ang buwan, kundi kung posible bang manirahan doon. Samahan ninyo akong tuklasin ang kasalukuyang estado ng pananaliksik at ang mga hamon at solusyon sa paninirahan ng tao sa buwan. Ang pagbabalik sa buwan ay isang pandaigdigang proyekto, pinangungunahan ng NASA, E S A, C N S A ng China at mga pribadong kumpanya tulad ng SpaceX at Blue Origin. Ang layunin hindi lang bumisita, kundi magtatag ng pangmatagalang presensya at base sa buwan. Sa pagtutulungan ng mga bansa at pribadong sektor, mas mabilis at mas abot kamay na ang pangarap na ito. Ang Artemis program ng NASA ay hindi lamang isang pagbabalik sa buwan. Ito ay isang malawak at ambisyosong plano na naglalayong baguhin ang ating pagtingin sa space exploration. Ito ay isang testamento sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya at ang walang humpay na pagnanais ng sangkatauhan na tuklasin ang mga bagong mundo. Ang programang ito ang sentro ng bagong yugto ng lunar exploration na naglayong magtatag ng pangmatagalang presensya sa buwan at gamitin ito bilang isang plataporma para sa mas malalayong paglalakbay sa kalawakan. Sa pamamagitan ng Artemis, ang NASA ay naglalayong hindi lamang bumalik sa buwan, kundi upang manatili at magtrabaho doon. Artemis A, walang sakay na misyon bilang unang hakbang, ay matagumpay na nag-ikot sa buwan, nagpapatunay sa kakayahan ng mga bagong teknolohiya at nagbibigay daan para sa mga susunod na misyon. Ang tagumpay nito ay nagbigay ng kumpiyansa sa NASA at sa buong mundo na ang pangmatagalang pagbabalik sa buwan ay abot kamay na. Ito ay sinundan ng Artemis the Third na magdadala ng mga astronaut sa lunar orbit, isang critical na hakbang sa paghahanda para sa paglapag sa buwan. Ang misyon na ito ay magbibigay ng mahalagang karanasan at data na kinakailangan para sa ligtas at matagumpay na pagbaba sa ibabaw ng buwan. Ang susunod, Artemis three, kung saan dalawang astronaut ang lalapag sa timog na polo ng buwan, isang lugar na hindi pa nagalugad ng tao, posibleng may water ice na mahalaga sa paninirahan na maaring magamit bilang inuming tubig, oxygen, at maging fuel para sa mga rocket. Ang pagtuklas at paggamit ng water ice ay magiging susi sa pagtataguyod ng pangmatagalang presensya ng tao sa buwan. Ang plano magtayo ng Artemis Base Camp, isang permanenteng tirahan sa ibabaw ng buwan, at Gateway Space Station, isang orbital outpost na magsisilbing laboratorio at istasyon ng paglipat para sa mga misyon sa buwan at sa iba pang bahagi ng kalawakan. Ang mga imprastrukturang ito ay magsisilbing tulay sa mas malalayong misyon tulad ng paglalakbay sa Mars at iba pang mga planeta sa ating solar system. Ang buwan ay magiging isang proving ground para sa mga teknolohiya at pamamaraan na kinakailangan para sa mas malalayong paglalakbay sa kalawakan.
Ang mga base at istasyon ay magsisilbing laboratorio, tirahan at lunsaran patungong Mars, na nagpapahintulot sa mga siyentipiko at inhinyero na magsagawa ng mga eksperimento at pag-aaral sa isang natatanging kapaligiran. Ang tagumpay ng Artemis ay magbubukas ng pinto sa tuloy-tuloy na presensya ng tao sa kalawakan, na nagbibigay daan para sa isang kinabukasan kung saan ang sangkatauhan ay isang multiplanetary species. Ang bawat hakbang ay mas malapit sa pangarap na paninirahan sa buwan, isang pangarap na nagiging realidad sa harap mismo ng ating mga mata. Ang Artemis program ay hindi lamang tungkol sa pagpunta sa buwan. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng ating potensyal at pagtatayo ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat. Ang tagumpay ng Artemis ay nakasalalay sa international na kooperasyon. Ang E S A ay nag-ambag ng European Service Module para sa Orion spacecraft at nag-eksperimento sa three D printing gamit ang lunar regolith. Ang Japan ay bumubuo ng pressurized rover at mga bahagi ng Gateway, habang ang Canada ay nagbibigay ng advanced robotics tulad ng Canadarm three. Ang mga proyektong ito ay nagpapakita ng pandaigdigang pagtutulungan para gawing posible ang paninirahan sa buwan. Ang bawat bansa ay may natatanging ambag mula sa tirahan, transportasyon, hanggang sa robotics. Ang buwan ay nagiging sentro ng kolaborasyon ng sangkatauhan. Bago pa man natin maisip na tumira sa buwan, tumira sa buwan, isang malaking katanungan ang dapat sagutin. Handa na ba tayo? Ang paglipat sa isang celestial body ay hindi biro. Kailangan nating paghandaan ang bawat aspeto mula sa pinakamaliit na detalye hanggang sa pinakamalaking hamon. Kailangang tiyakin ng mga siyentipiko na ligtas at posible ang pamumuhay doon. Hindi lang basta pagtayo ng bahay, kailangan nating intindihin ang radiation, ang kakulangan ng atmosphere, at ang epekto ng low gravity sa katawan ng tao. Ang bawat eksperimento, bawat pag-aaral ay isang mahalagang hakbang. Sa Earth, isinasagawa ang mga analog missions tulad ng High Seas sa Hawaii kung saan ginagaya natin ang mga kondisyon sa buwan o Mars. Dito sinusubok ang isolation, ang psychological impact ng pamumuhay sa isang maliit na grupo sa loob ng mahabang panahon. Paano natin mapapanatili ang mental health ng mga astronaut sa gitna ng kawalan? Paano natin maiwasan ang tensyon at sigalot sa loob ng habitat? Teamwork at resource management ang ilan sa mga susi sa tagumpay. Ang bawat miyembro ng crew ay kailangang magtulungan, magbahagi ng kaalaman, at magtiwala sa isa't isa. Kailangan din nating maging efficient sa paggamit ng limitadong resources tulad ng tubig, pagkain, at enerhiya. Sa mga laboratorio, ginagamit ang Lunar Regolith Simulant, isang artipisyal na bersyon ng lupa sa buwan para sa iba't ibang pag-aaral.
Sinusuri natin kung paano ito maaring gamitin para sa construction, para sa pagtatanim, o para sa paggawa ng iba pang materyales. Isa sa mga promising technologies ay ang three D printing ng tirahan gamit ang lunar regolith. Sa pamamagitan nito, maaari tayong magtayo ng mga istruktura gamit ang materyales na makukuha mismo sa buwan na makakabawas sa gastos at komplikasyon ng pagdadala ng construction materials mula sa Earth. At hindi rin natin dapat kalimutan ang pagtatanim ng halaman. Ang pagkakaroon ng sariling pagkukunan ng pagkain ay mahalaga para sa long-term sustainability ng isang lunar base. Sinusubukan natin ang iba't ibang paraan ng pagtatanim sa simulated lunar environment tulad ng hydroponics at aeroponics. Ang pagsasanay sa ilalim ng tubig ay isa ring mahalagang bahagi ng paghahanda. Dahil sa buoyancy, nagagawa nating gayahin ang epekto ng microgravity sa katawan. Dito natututunan ng mga astronaut kung paano gumalaw at magtrabaho sa isang environment na may mababang gravity. Ito ay tumutulong sa mga astronaut na maghanda para sa microgravity at lunar surface operations, para sa mga spacewalks at iba pang gawain sa labas ng habitat. Lahat ng ito ay paghahanda para sa tunay na hamon ng paninirahan sa buwan. Hindi ito madali, ngunit sa pamamagitan ng sipag, tiyaga, at inobasyon, naniniwala tayong posible itong makamit. Ang bawat eksperimento ay hakbang patungo sa self-sufficient na lunar base, isang permanenteng tahanan para sa sangkatauhan sa buwan. Isang lugar kung saan tayo makapag-aral, makakapagtrabaho, at makakapag-explore ng mga bagong posibilidad. Ang pagtatayo ng tirahan sa buwan ay nangangailangan ng matinding inobasyon. three D printing gamit ang lunar regolith ang isa sa mga pangunahing solusyon. Mura, matibay, at protektado laban sa radiation at meteorites. Ang mga lava tubes ay natural na proteksyon at posibleng gawing malalaking base. Sa simula, prefabricated habitats mula sa Earth ang gagamitin na pinalalobo at tinatakpan ng regolith para sa dagdag na proteksyon. Modular ang disenyo. Madaling palakihin habang dumarami ang mga naninirahan. Robotics ang magpapabilis sa konstruksyon at exploration. Ang bawat disenyo ay nakatuon sa kaligtasan, tibay, at kakayahang mag-expand. Ang pagkain at tubig ay pangunahing hamon sa buwan. Sa simula, pre-packaged food ang dala, pero ang layunin ay magtanim gamit ang hydroponics at aeroponics, matipid sa tubig at espasyo. Ang water ice sa timog na polo ay posibleng mapagkunan ng inuming tubig, oxygen at rocket fuel. Lahat ng tubig ay i-recycle, kahit pawis at ihe. Insekto at aquaponics ang pinag-aaralan bilang alternatibong protina. Cell-based meat ay posibleng solusyon sa hinaharap. Ang self-sufficiency sa pagkain at tubig ang susi sa pangmatagalang paninirahan. Ang bawat breakthrough ay hakbang patungo sa tunay na lunar community. Ang buhay sa buwan ay puno ng panganib, radiation, mababang gravity, at matulis na lunar dust.
Makapal na pader, regolith, o lava tubes ang proteksyon laban sa radiation. Ehersisyo araw-araw ang kailangan para labanan ang panghihina ng buto at kalamnan. Ang lunar dust ay dapat kontrolin gamit ang Advanced Filtration and Decontamination System systems. Ang isolation at stress ay seryosong hamon, kaya mahalaga ang psychological support at regular na komunikasyon sa Earth. Ang bawat solusyon ay resulta ng dekada ng pananaliksik at eksperimento. Ang kaligtasan at kalusugan ng mga astronaut ang laging prioridad. Bakit nga ba tayo bumabalik sa buwan? Sa muling pagtapak natin sa buwan, ano ang nagtutulak sa atin pabalik? Hindi lamang ito isang pagbabalik tanaw sa ating nakaraan, kundi isang pagtingin sa ating kinabukasan. Ang buwan ay higit pa sa isang celestial na kapitbahay. Ito ay isang plataporma, isang laboratorio at isang tulay patungo sa mas malawak na espasyo. Ang lunar base ay magiging laboratorio, isang lugar kung saan maaari tayong magsagawa ng mga eksperimento na hindi natin magagawa sa Earth. Isipin ang mga posibilidad. Pag-aaral ng mga epekto ng low gravity sa mga biological system, pagtuklas ng mga bagong materyales na may kakaibang katangian, at pag-unawa sa kasaysayan ng solar system sa pamamagitan ng pag-aaral ng lunar rocks. Para sa agham, isang pagkakataon upang palawakin ang ating kaalaman tungkol sa universo at ating lugar dito. Ang mga tuklas na gagawin natin sa buwan ay maaaring magkaroon ng malalim na implikasyon para sa ating buhay sa Earth, mula sa pagpapabuti ng ating kalusugan hanggang sa paglutas ng mga problema sa kapaligiran. Teknolohiya, isang testbed para sa mga makabagong teknolohiya na magpapagana sa atin upang galugarin ang mas malalayong lugar ng kalawakan. Ang mga teknolohiyang ito ay hindi lamang para sa paglalakbay sa espasyo, maaari rin silang magamit upang malutas ang mga problema sa Earth, tulad ng pagbuo ng mga bagong mapagkukunan ng enerhiya at pagpapabuti ng ating infrastruktura, at pag-unawa sa solar system. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa kalawakan mula sa buwan, malayo sa atmospheric distortion ng Earth, makakuha tayo ng mga bagong pananaw sa mga planeta, mga bituin, at mga galaxy. Ang mga teleskopyo sa buwan ay maaaring magbigay sa atin ng mga larawan ng universo na hindi natin kailanman nakita dati. Dito masusubukan ang mga sistemang kakailanganin sa Mars at iba pang planeta. Ang buwan ay isang perpektong proving ground para sa mga teknolohiya at pamamaraan na kakailanganin natin upang magtagumpay sa Mars. Maari tayong magsanay ng mga operasyon sa ibabaw, bumuo ng mga habitat at mag-aral kung paano mabuhay at magtrabaho sa isang dayuhang kapaligiran. Ang mga inobasyon mula sa lunar exploration, ang mga bagong materyales, teknolohiya at pamamaraan na ating bubuuin upang magtagumpay sa buwan, ay may direktang benepisyo sa Earth, isang paglilipat ng kaalaman at teknolohiya na maaring mapabuti ang ating buhay sa maraming paraan.
Mula sa water purification, na nagbibigay ng malinis at ligtas na inuming tubig sa mga komunidad sa buong mundo, hanggang sa robotics na nagpapahusay sa ating kakayahan na magsagawa ng mga mapanganib o paulit-ulit na gawain. Ang buwan ay tulay patungo sa pagiging multiplanetary species. Ito ay isang hakbang tungo sa pagpapalawak ng ating presensya sa kalawakan at pagtiyak sa kaligtasan ng ating species. Higit sa lahat, ito ay sumasalamin sa diwa ng tao, ang ating likas na pagnanais na galugarin, tuklasin at lampasan ang ating mga limitasyon. Ang magtulungan upang makamit ang mga bagay na hindi natin kayang gawin ng mag-isa, mangarap na magkaroon ng pananaw para sa isang mas magandang kinabukasan at ang determinasyon upang gawin itong realidad at abutin ang imposible. Ang pagbabalik sa buwan ay isang patunay sa ating kakayahan na malampasan ang mga hamon at makamit ang mga pangarap na tila hindi maaabot. Ang buwan ay hindi lang destinasyon, hindi lamang isang lugar sa kalawakan na ating pupuntahan at babalikan, kundi simbolo ng ating potensyal at pag-asa para sa hinaharap. Ito ay isang paalala na walang imposible kung tayo ay magtutulungan at magpupursigi upang abutin ang ating mga pangarap. Ang buwan ay ang ating tulay sa hinaharap ng sangkatauhan.